Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, mga congressman ulit ang ating uh, kukomentuhan mga katambay. <laughs> Ah, ito po, talagang uh, sinasabi nga ni Kamanong, nag-join forces na. Wala na po oposi- opposition ngayon. Di ba? Kahit sa Kamara, majority na po. <laughs> Halos sa Senado, sa mga kaliwang grupo. Ito po, pinagtanggol po. Pinagtanggol po ng mga congressman ang mga biyahe ng ating Pangulong Marcos. Pinagtanggol po nila at pinulaan ang dating Pangulong Duterte. Pero bago po natin pakinggan ang mga magagaling at magigiting nating mga congressman, nagpapasalamat muna si Kamanong sa mga nakakagusto po ng ating maliit na channel. Thank you, thank you po ang Tambayang Makabayan at sa Facebook, ah, sa TikTok at sa YouTube. Mga katambay, maraming maraming salamat po. Ang Tambayang Makabayan, siyempre, komento ni Kamanong. Ito po, pakinggan na po natin ang mga tinatawag na mga sundalo, mga enforcement ni P B B M sa Kamara, tagapagtanggol, mga katambay.
Ipinagtanggol naman ng ilang kongresista ang madalas sa pagbiyahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa ibang bansa matapos batikusin ni dating Pangulong Duterte. Banat ni Digong ang hilig daw mamasyal ng Pangulo. Sagot naman ni Iloilo, Iloilo Congresswoman Janette Garin, hindi niya alam kung nagbibiro lang si Duterte pero kung seryoso man, wag na lang daw sanang mamulitika. Ginagawa lang daw ng Pangulo ang trabaho niya para hindi tayo mapag-iwanan ng ibang bansa.
Pasyal nga ba? Globalization is actually the key in every leader who would like to manage his country. Hindi kasi pwedeng isang isla tayo at yung Pilipinas ay nakakahon na hindi pwedeng makipag-usap sa ibang mga bansa.
Iba naman ang hugot ni A C C I S Party List Congressman Erwin Tulfo. Giit niya, normal lang na bumiyahe pa abroad ang presidente. Strategy raw ito ni P B B M para makahatak ng investors. Wala nga raw itong pinagkaiba kay Duterte na bumabiyahe rin noon sa ibang bansa.
The purpose of their trips are to, of course, to harbor investments. Kanya-kanya hong diskarte. Hindi na naman ho si Pangulong Marcos ang may ganong klaseng biyahe po. May mga previous administrations po before him na marami din pong biyahe.
Mga kapatid, G D Manigat po, iba na ang may
Ayan po mga katambay. Ah, kaya lang, siyempre po, may komento si Kamanong, di ba? Napakagaling na mga congressman, di ba? Ito po si Raffy Tulfo po mga katambay. Ano po ito eh, di ba? Dating, uh, dati po Duterte to, di ba? Pati po yung kapatid nitong babae na naging uh, secretary po, di ba? Ng tourism. Ah, kaya lang po, nagkaroon po ng issue, di po ba? Na Uh, parang uh, may corruption po, kaya natanggal po sa pwesto, di ba ba? At nadamay pa po yung isang kapatid na si Ben Tulfo, di ba ba? Yung mga issue. At ito pong, uh, basta mga Tulfo po, mga una po yan nakilala at talagang sumikat sa panahon ni Pangulong Duterte dahil mga taga Davao din po sila, di po ba? Kaya lang po, uh, kinalulungkot ko lang, mga katambay, eh ano po, nakakalungkot lang po na sa kabila po ng mga ginawa ni Pangulong Duterte sa Pilipinas na pagbabago, eh ano po, talagang uh, wala na pong naka, naki, nakikita po, wala na nakikita kabutihan ang mga congressman at mga senador na nagawa ang Pangulong Duterte, po ba? Kung pulaan po nila ngayon. Kaya po nasasabi ni Pangulong Duterte yun, na biyahe ng biyahe ang Pangulo. Wala pang nagagawang kagandahan at maganda sa Pilipinas ang Pangulo. Magdadalawang taon na po. Simpleng problema lang po, hindi masolusyonan, di ba? Sana bago ka bumiyahe muna, tapusin mo muna yung malaking problema ng bansa. Di po ba mga katambay? Ang problema ng bansa, lalo sa napakataas na bilihin, hindi sinusolusyon ng, sinusolusyonan ng gobyerno, di ba? Inuuna yung biyahe ng biyahe na hindi pa natin mahahawakan yung mga investment, yung mga investor na darating. Hindi pa natin mahawakan yon. Hindi pa natin mapipisa yon, di ba? Kumbaga sa kamatis, hilaw pa yon, di ba? At kumbaga sa itlog, itlog pa yon, hindi pa sisiw. Matagal pa yon. Yun ang sinasabi ni Pangulong Duterte. Pasyal ng pasyal. Pero ito, ang laki ng problema. Kasi siya, naging presidente siya. Naging presidente si Pangulong Duterte. Kaya alam niya po yun. Alam niya magpatakbo kung ano ang dapat unahin at kung ano ang priority. Di mo ba mga katambay? Kaya nakakalungkot lang po. Na, na, nahiyaw lang si Kamanong. Kasi yung sa kabilang side ko, eh, maingay. Hindi niyo po ako maririnig. <laughs> Kaya nilalakasan ko po yung boses ko. <laughs> Kasi yung nandun po sa tabi ko, naghihiyawan eh, mga katambay. <laughs> Pasensya na po kung <laughs> nalalakas ang boses ko. <laughs> Kasi pag hindi, pag hindi ko pa kasi nilakasan, maririnig niyo po yung usapan nila. <laughs> Pasensya na po. Ah, yun po ang sinasabi ni Kamanong. Napakagaling na presidente ni Pangulong Duterte. Di ba? Kaya niya nasasabi po yun. Kasi ang P B B M, dalawang taon na walang tinututukang problema, di ba? Ano po ang sinabi niya nung ibang nung nakaraang interview niya na may nagtanong doon sa presyo ng bigas? Ano sagot niya? Eh, wala pa tayong magagawa, hindi pa bababa ang presyo ng bigas. Kasi dahil nadadali tayo ng weather. <laughs> Dahil minsan daw hindi maganda weather. Yung ba ang sagot? Yung ba ang solusyon ng isang presidente? Di umano, dinadaan mo sa weather. Pero ang totoo pala, Ang totoo po pala sa pag-aaral at uh, natuklasan po ng mga matatalino nating kababayan sa Pilipinas, eh hindi pala tayo umaasa sa harvesting ng ating bansa. Kakarampot lang po pala porsyento ang po pwedeng pakainin ng harvest natin sa Pilipinas. Dahil number one tayong umaangkat ng bigas. Tayo ang number one sa buong mundo. Dinaig pa natin ang China na pinakamaraming tao, bilyon. Pero tayo ang bumibili sa ibang bansa ng you know, ilang metric tons, di ba? Taon-taon, gaano karaming bigas. Tapos sasabihin ni Pangulong Marcos, di ba? Di umano, na kaya tayo kaya tayo nagkaaganyan, ang bigas ay lumolobo kasi ang ani natin ay hindi sumasapat dahil nga may El Nino pa. Di ba? May El Nino, may darating pang La Nina. Mahina ang harvest dahil sa weather. <laughs> Pero umaangkat ka ng bigas. Di ba? Ginagamit mo yung pera ng gobyerno. Pero sabi nila, pinakakita na mga negosyante. <laughs> Ay, nako. Kaya ibalik po natin dun sa mga congressman. Di ba ba yung mga congressman? Ah, sino po ba yung nagsasalita? Si Erwin Tulfo, di ba? Isang broadcaster. <laughs> Si, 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 si Congresswoman Garin, isang doktora. <laughs> Sila po ba yung naging presidente ng Pilipinas? Di ba? Alam po ba nila magpatakbo ng isang bansa na napabuti ng anim na taon? Na lahat ng problema na solusyonan ng napakabilis. Di ba? Example na lang natin, yung pandemic. Kung ibang presidente po, nung panahon na nag-pandemic po na ilang taon, mahigit dalawang taon o tatlong taon, di ba? Patay! Maraming mamamatay sa Pilipinas, mga katambay. Kung iba lang ang naging presidente at hindi si Pangulong Duterte. Di ba? Nakita niyo naman po ang diskarte ni Pangulong Duterte. Iba ang diskarte niya kaysa sa nakaupo ngayon. Kasi nakaupo ngayon, di ba? Inaaway ang kapitbahay, di ba? Si Pangulong Duterte, walang kaaway. Lahat. Lahat kakampi. Wala siyang uh, kinikilingan, di ba? Kaya napakaganda ng ating ekonomiya kahit may pandemya, di ba? Maraming bumibili sa atin, di ba? Marami. Ngayon, wala. Kailangan pa natin magpunta ng mga ibang bansa, mag-travel para makahikayat ng uh, mamumuhunan sa atin, di umano. Pero paano mamumuhunan sila sa ating bansa? For example, mga simple lang, komento ko, ang bansa mo, di ba? Napakamahal lahat, kuryente, di ba? Pagkain, di ba?
Ano ba, tubig. Paano ka dadayuhin ng mga investor niya na ibang bansa? Eh, gagamit ng kuryente yan. Eh, kay mahal-mahal na kuryente sa Pilipinas, di ba? Gaano ang mangyayari yan, magpapagawa sila ng sarili ng generator siguro o planta ng kuryente. <laughs> Para may sarili sila. Pero kung gagamit sila ng uh, private uh, na kuryente, lalo ang Meralco, ubod ng mahal. Eh, wala mag-i-invest sa atin. Dahil yung kikitain nila, mababayad lang sa Meralco. <laughs> Di ba? Sa mahal. Di ba? Saka ang laki ng korupsyon, di ba, no? Ng bansa, di ba? Uh, may mga red tape, meron pang mga kaliwang grupo, di ba? Na magkakaproblema pa negosyo mo. Kung pwede pa nila sunugin, you know? Pasabugin, di ba? Magulo ang bansa, ang taas ng krimen, ang daming drug, drug addict, drug lord, di ba? Mga holdapan ng mayayaman, di ba? Kidnapping. Kumpleto ang bansa natin eh, di ba? <laughs> Tapos maghihingkayat ka ng mga bansa na mayayamang bansa na hindi rin naman ganun kagulo ang bansa nila. Walang N P A sa bayan nila. Tapos pag ninegosyohin mo sa isang bansa na punong-puno na may N P A na eh, may terorista pa. <laughs> Kaya mangyayari niyan, eh pangako muna. Puro pangako muna nga pupuntahan ni Pangulong Marcos. Pero ipagpasalamat natin na ora mismo, pag uwi niya ng Pilipinas, mga isang linggo lang, kasunod niya na yung mag-i-invest sa atin. Talagang, uh, eto na, nag-uumpisa na, di ba? Eh, wala eh. Isa pa lang ang uh, sumasagot na nagpunta ng Pilipinas, yung uh, pinadala ni President Biden. Pero nakita nila kung saan sila kikita. Di ba? Ano yung tinututukan po ng Amerika para kumita po yung mga negosyante nila? Telecom, di ba? Telecom, internet. Sila kikita sa atin. Hindi tayo masyadong kikita ron. Tayo pa pagkakikitaan dahil mahal ang internet. <laughs> Magbabayad tayo ron. <laughs> Di ba? Hindi naman nagpunta ang Amerika para palakihin yung production natin ng harvesting, eh, di ba? Sa agriculture. Sana mala agriculture eh. Yung uh, sadya sa atin ng Amerika, mahusay rin sila sa agriculture, eh, di ba? Eh, at least marami tayong matutulungan na magsasaka, di ba? Para gumanda ani nila, di ba? Eh, hindi, telecom ang dadalhin mo sa amin. Eh, napakarami ng telecom sa Pilipinas na yumayaman. Eh, dadagdag pa Amerika na magpapayaman din sa Pilipinas. Di ba? <laughs> Ilan lang mabibigyan ng trabaho ang telecom? Di ba? Eh, yan ay puro tower po yan. Di ba? Tower. Hindi naman makakapasok dyan yung mga hindi nakapag-aral, hindi nakagraduate, di ba? <laughs> Eh, napakarami sa Pilipinas ang hindi nakapag-aral. Di ba? <laughs> Ay, nako. Yun lang po mga katambay, ang uh, komento ni Kamanong po sa mga congressman na lutang, sa tingin ni Kamanong, komento ni Kamanong, lutang, wala sa Wala sa wido. Si Pangulong Duterte pa ang kanilang binabakbakan ngayon. Parang kailan lang, di umano kung magsipsip sila <laughs> sa Pangulong Duterte. Ngayon, palibasa ngayon, sabi nila, di umano, sagana raw sa therapy ang Kamara, di umano. Dahil marami daw mga extra extraordinary na nasa Kamara dahil ang pondo at ang budget ng buong Pilipinas sa Kamara nag-uumpisa, di umano. <laughs> Kaya ngayon, lahat sila, sabi nila, mababango. Mababango, open. Kaya lang, hindi nila mai-open ang book. Di ba? Yun lang, walang book na i-open at walang resibo na ipapakita nga lang. <laughs> Muli po, mga katambay, si Kamanong po. Pasensya na po, kanina napahiyaw si Kamanong. <laughs> Sinabi ko naman yung dahilan. <laughs> Uh, siyempre po, ingat-ingat po tayo. At uh, may pag-asa pa tayong uh, makabangon. At uh, siyempre, ipaglaban natin ating bansa. Sinasabi ko, hindi sa giyera. Paglaban natin sa mapayapang paraan. At may pag-asa pang makabangon na ating bansa, mga katambay. Paalam! Bye-bye! Tiis-tiis lang.